As a contractor, ako ay meron sigurong mga 100 hectares. Barangay Catandala, Barangay Paharang, Barangay Mahakot, and then Taysan. Yan po ang area ko. And then as a grower, meron siguro akong mga 1,000 puno sa aking sarili, yung sarili ko. Sa isang ektarya, dapat po makakuha kami ng minimum 14 to 15 tons para kumita. Kailangan po sila ay makaharvest ng 350 to 400 kaing. Nag-spray tayo ngayong araw na to. Kasi late spray po yon ng yung huli yung induce namin doon. Kasi ang pag-i-induce po ng mangga ay depende sa edad ng dahon. Kapag na-sprayhan, napabunga, bago balutin, kailangan alagaan niya ng spray. Kaya yung ibang manggahan, medyo nalilate. May nagbabalot pa lang, and then yung nauna naming spray, hinaharvest na. 1999, ako nag-umpisang magmangga as a labor. Yung labor sa pitas, yung bang, kita, yung may nakita nyo kanina, yung naghahakot ng mangga. Hanggang sa yung tatay ko nga, eh, siyang nagpapa-spray. Eh, sumama ako na sumama sa tatay ko hanggang sa ako na ngayon. Ang mga insekto po ay kurikong. Di, yan nga na ang pangkuha namin, yung balot. Then spray, alaga ng spray ang kuwan hanggang sa mabalot. Yun naman pong mga hoppers, sa ngayon ay napakarami naman pong mga chemical na talagang effective. Tulad ng Goliath, effective yan sa mango hoppers. Gumagamit din po ako ng harabas bilang fungicide. Tapos yung pangkurikong, ay di pang-alo sa kurikong, AgroCheck. Yes, AgroCheck. Sa ngayon po, medyo tumaas ang production namin. Gumanda ang production. Parang dahil yata ng Goliath. Dahil nung taon talagang kami pinahirapan kung paano makapagpatuloy. Ngayon eh, maalwan-alwan. Ang naging problema nga lang ay di ang market. Sa gusto pong pumasok sa industriya ng pagmamangga, maipayo ko lang po, umattend muna kayo ng mga training seminar para matuto kayo, mabuksan ng kaunti para pagdating sa aktual na trabaho, medyo may bukas na ng kaunti yung isip na ganito pala. Dahil yung sa seminar, nakakapagbigay talaga ng kanyan, training eh. Training and then huwag agad pupunta sa napakalaking area. Bago pumunta sa malaking area, ay di yung siguradong meron ng karanasan. Papasalamat po ako sa mga tumulong, lalo na sa napakagandang suporta sa mga magmamangga ng Betmet at saka Leafy Green. Talagang kayo'y handang sumuporta. DA, thank you. Tatangkilikin kayo ng lahat ng farmer.